apat na taon lang. O ta 2022, 23, 24. Ngayon, matatapos ang 25. 1.2 trillion ang ginugol. Apo. Oh, ang ginugol sa flood control. Pero wala, wala kang nakita. Dinaanan tayo ng baha. Uh -huh. Nasaan ngayon yung pera na yun? Yun, yun ang panan tayo ng Singapore. Milya-milya. Naging tiger economy. Iniwanan tayo ng China, ng Taiwan, ng Singapore. Tayo ang nagpabaya sapagkat ito nga. Mm -hmm. Na-consume, nakain tayo ng corruption. Nakakain. Ngayon, pinag-uusapan natin ngayon, plan control. Uh -huh. Ngayon lang nabuksan siguro uh -huh. dahil talagang nakita, isip-isipin mo na apat na taon lang, o 2022, 23, 2024, ngayon matatapos ang 25. 1.2 trillion ang ginugol uh -huh. ang ginugol sa plan control. Pero wala, wala kang nakita. Dinaanan tayo ng baha. Oo. Uh -huh. Nasaan ngayon yung pera na yun? Yun yun ang nakita, yun ang bumulaga ngayon sa isipan ng ating mamamayan. Oh.